Magandang umaga po sa inyong lahat. Gusto nating magiging mga matatalino. Amen po ba? Ayaw natin na magiging mga mangmang. Amen po ba yon? Ngayon, ang isang paraan para tayo ay magiging matatalino at hindi mga mangmang ay itinuturo sa atin sa aling pagbasa? Very good. Sa unang pagbasa. So sa unang pagbasa, sino ang naghanda ng pagkain at inumin? Sino? Oh, biglang nag-black out si Brother Jerry. Sino? Sino ang naghanda ng pagkain at inumin? Ang naghanda ay si Karunungan. Sa English, wisdom. Ang marunong. Oh. Pa, ta, ka, paano tayo magiging matatalino at hindi mga mangmang kaugnay sa pagkaing inumin na inihanda ni karunungan? Paano tayo maging matatalino at hindi mangmang? Ayon dyan sa unang pagbasa, mahirap yata, no? Pagkarunungan, ang hirap na, no? So ayon dyan sa pagbasa, tayo ay magiging matatalino at hindi mangmang, kaugnay dun sa inihanda na pagkain at inumin. Ang gagawin natin, siyempre, kanin natin at tunggain. Nandiyan ba? Opo daw eh. Eh, nandiyan na yung pagkain, nandiyan ang inumin, di kanin natin at tunggain. Para tayo ay hindi mga mangmang, eh pagkain na nga yan eh. At hindi tayo ay magiging mata, talino. Dahil sabi diyan sa unang pagbasa, kapag kinain natin ang pagkain at tinungga natin ang inuming inihanda ni karunungan, nililisan natin ang kamangmangan at tinatahak natin at dinadaanan ang landas ng unawa. Di ba tama, brother? Ibig sabihin, landas ng karunungan. Sa madalit sabi, kung nandyan na yung pagkain at inumin at ating kinain at ininom at tayo ay nabuhay, tayo ba ay matatalino o tayo ay mangmang? Ano ang sagot? Brother Jerry, tayo ba'y matatalino o tayo mga mangmang? Eh, nandiyan na yung pagkain eh. Nandiyan na yung inumin. Kina, eh, siyempre kainin mo at inumin mo. Di ba? Kapag ginawa mo yon, mangmang ka ba o matatalino? Matatalino tayo, no? Pero kung nandyan yung pagkain, nandyan ang inumin, hindi natin kinain, hindi natin ininom, at tayo ay namatay, mangmang ba tayo o matatalino? Mangmang ka na eh, nandyan na yung pagkain eh. Hindi po ba? Nandyan na yung inumin, hindi mo kinain, hindi mo ininom. So katulad din ito, ang katawan at dugo ng ating Panginoong ng ating Panginoon na inihanda niya. Saan ba niya inihanda ang kanyang katawan at dugo para kanin natin at inumin? Saan? Sa ating ginagawa ngayon sa Eucharistia. Dahil nandito ngayon, iya, ihahanda sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ko, ihahanda niya ang katawan, ang kanyang katawan at dugo para ating pagkain at inumin. Amen po ba yon? Naintindihan niyo ako? So yun, sa Eucharistia, inihahanda ng Panginoon ang kanyang katawan at ang kanyang dugo para dapat nating kainin at inumin. Kapag kinain natin at ininom, tayo ba ay mang mga mangmang o matatalino? Matatalino.
Pero kung hindi natin tinatanggap ang kanyang katawan, ang dugo, ay dapat ay tayo ba'y mga mangmang o matatalino? Mga mangmang, nandiyan na yung pagkain. No? Dahil yun ay pagkain, sabi niya ng Panginoon, na tunay na pagkain at tunay na inumin. At dahil tunay na pagkain at tunay na inumin, magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Kita ninyo, buhay na walang hanggan yan. Hindi pa natin tanggapin, eh, aywan ko lang. Talagang mangmang tayo. Ganyan ang nangyari sa mga Hudyo. Di ba? Sa Ebanghelyo. Dahil nung sinabi sa kanila ng Panginoon, ang ibibigay ko para kayo ay mabuhay ay ang aking laman. O anong ginawa ng mga Hudyo? Nagtalo-talo sila. Sabi nila, paano maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman? Para kanin natin, laman kakanin natin. Sino ba kumakain ng laman ng tao? Eh di aswang, di ba? So itinuon lang nila ang kanilang pansin sa laman ng ating Panginoon. At dahil doon nila itinuon, akala nila ibibigay ng Panginoon ang kanyang laman sa anyo ng laman. Eh siyempre, kakainin ba natin yun? Kaya hindi nila matanggap ang sinabi ng Panginoon kasi hindi nila makain ang kanyang laman. Sana naging patuloy kasi sinara na nila eh ang kanilang pakikinig at pag-iintindi sa mga sinasabi ng Panginoon. Eh kapag sinara mo na, wala na. Pero kung sila ay nanatiling bukas ang kanilang pakikinig at pag-iintindi sa mga kasunod na paliwanag ng ating Panginoon, ay mapag-alaman nila na ibinibigay pala niya ang kanyang laman, hindi sa anyo ng laman, kundi sa anyo ng Pagkain. Ay dahil pagkain na dapat kanin. Dahil sinabi niya patungkol sa kanyang sarili, sa bandang huli, ito ang pagkaing bumaba mula sa langit. So sa makatuwid, ibinibigay niya ang kanyang laman sa anyo ng pagkain. At ano yung pagkain na yon? Tinapay. At later on, malalaman natin na ibinibigay niya ang kanyang dugo sa anyo ng alak. Kaya ang tinapay at alak ay pagkain na nais ni Lord na ating kainin at inumin. Dahil yan ang kanyang katawan at dugo. Dahil maalaala ninyo sa huling hapunan, ano ba sinabi niya sa tinapay? Ha? Anong sinabi sa tinapay? Ito ang aking katawan. Anong sinabi niya sa dugo? Ay sa alak, ito ang aking dugo. So ito ay ang katawan at dugo ng ating Panginoon, sabi niya, ay tunay na pagkain, tunay na inumin. Bakit? Dahil ito ang tunay na inumin at, pagka, at pagkain ay dapat nagbibigay ng buhay na walang hanggan. O kapag tinanggap na natin yan, ibig sabihin, tayo ba ay matatalino o mangmang? Eh, matatalino. Dahil tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So yan, ang una nating gawin. Mayroon pa bang ibang dapat nating gawin para tayo ay magiging matatalino at hindi mangmang kaugnay sa katawan at dugo ng ating Panginoon na dapat nating tanggapin? Mayroon po ba, sister? Mayroon po. Mayroon po. Sa ikalawang pagbasa, mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Sabi dito, ingatan ninyong kung paano kayo namumuhay. Dapat mamuhay kayong tulad ng mga matatalino at hindi tulad ng mga mangmang. O anong gagawin natin? May apat na gagawin, pero ibabanggitin ko lang dalawa.
So anong sinasabi? Samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon na kayo'y makagawa ng mabuti. Huwag kayong mga hangal. Dahil kapag tayo ay hindi gumagawa ng mabuti, tayo ay mga hangal. Para hindi tayo magiging hangal, anong gagawin? Sabi dito, unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Para, para sa akin, mayroon sanang dagdag yan. Hindi lang unawain, kundi tuparin ang kalooban ng Diyos. Kaya yan ang tingnan natin sa ating sarili. Tinutupad ba natin ang kalooban ng Diyos? Kaya sinasamantala natin ang bawat pagkakataon na makagawa ng mabuti? Dahil kung hindi, huwag na tayong tumanggap sa katawan at dugo ng ating Panginoon sa Eukaristiya. Huwag muna nating tanggapin. Dahil kapag tinanggap natin na hindi naman natin sinusunod ang kanyang kalooban, dahil hindi naman tayo gumagawa ng mabuti, tayo ba ay mabubuhay o mamamatay kapag tayo tumanggap? Mamamatay tayo. Dahil yun ay sacrilege. Ikalawa, sabi, huwag kayong maglalasing. Narinig ninyo? Ano daw? Huwag maglalasing. Dahil yung mga naglalasing ay walang maayos na pamumuhay. Agree ba kayo? Yes po ba yun? Yung mga naglalasing ay walang maayos na pamumuhay. Ginugulo ang buhay ng iba. Tama? Pag araw-araw naglalasing, ay talagang after one, after that, ay baka may maganda ba siyang magagawa? Bubugbugin yung kanyang misis. Hindi po ba? Makipag-away kung kahit kanino. So yung mga naglalasing ay walang maayos na pamumuhay. Kaya kung kayo'y mga lasang, lasinggero, ay huwag kayong tumangga. At, at dahil lasinggero, walang maayos na pamumuhay, huwag na kayong tumanggap ng ating Panginoon sa kanyang katawan at dugo.
Hindi po ba? Ayusin na muna ninyo ang sarili ninyo. Huwag na maging lasinggero. At kapag hindi na lasinggero, ay doon na kayo tumanggap at kayo ay magiging matatalino at hindi mangmang. So mga kapatid, gawin po natin yung mga nabanggit ko at sa ating pagtanggap sa katawan at dugo ng ating Panginoon, tayo ay hindi mga mangmang, kundi matatalino.